Noong ika-anim ng Marso nineteen sixty-five, ipinalabas ang Presidential Proclamation three seven four na nagdedeklara sa ikadalawamput walo ng Mayo bilang National Flag Day. Sa makabagong panahon, pinalawak ng Executive Order one seven nine, issued May twenty-three, nineteen ninety-four, ang pagdiriwang ng National Flag Days mula ikadalawamput walo ng Mayo hanggang, uh, ikalabindalawa ng Hunyo. Ang Bulacan ang isa sa, sa walong probinsya na nag-alsa laban sa pamumuno ng mga Kastila at lumaban para sa kalayaan at patuloy na nagpakita ng diwa ng kabayanihan at pagmamahal sa ating inang bayan. Magsilbi nawa itong patuloy na panawagan upang tayo ay maging karapat-dapat sa parangal na ito. Pagnilayan natin ang ating pangako ng katapatan sa ating watawat sa bansang kanyang sinasagisag.